Usap-usapan ngayon sa social media ang recent Instagram live ng aktres at beauty queen na si Herlene Budol o mas kilala sa tawag na Hipon. Makikita sa nasabing video na kumakain si Herlene habang nagla-live, ngunit bigla nga itong tumayo para mag-CR, pero sa kasamaang palad tila nakalimutan ng aktres na wala siyang pang-ibabang kasuotan. Dahil dito nagulat ang mga netizens dahil tila may nag-hello. Ngunit ang nasabing video ay mabilis lamang kaya maging si Herlene ay nagtatanong kung nakita ba ng mga manunood ang kanyang ari-arian. Mapapanood naman na tumatawa ang kaibigan nito na nasa background ng kanyang live, na ayon sa kanya maging siya ay nakalimutan na walang pang-ibabang suot si Herlene Budol. Sa kasamaang palad, agad na kumalat ang nasabing video dahil marami sa nakapanood ng live ni Herlene ay nakapag-screen record at kasalukuyan ngayon kumakalat sa social media. Makikitang agad naman na bumalik si Herlene matapos niyang mapagtanto na wala siyang suot na pang-ibaba at agad itong nagtanong maging sa mga viewers kung nakita ba yung ari-arian niya. Tanong ni Herlene, "Tingnan mo nga, nakita ba? Nakita ba, guys?" Agad naman na tinihil ni Herlene Budol ang kanyang live habang tinitingnan ang kanyang ibabang parte ng katawan, ngunit may mga ilang netizens ang nagsabi na baka sinasadya ni Herlene ito para mapag-usapan. Narito ang komento ng ilang netizens, "Nakakatawa ito, eno, meron pa ba, halos ilabas na nga lahat. Gumagawa ng gimmick para pag-usapan, may kasama siya tapos walang undies, ano yun, may suot naman na underwear, di nyo lang napansin mga maduduming isip, halatang may panty kulay black, ano yun wala siyang panty kahit may mga kasama siya kahit bakla pa yan, tsaka isa pa bakit naman hindi siya magpanty, alam naman niya may kasama siya, uso naman yan, yung iba nga ay binabandera pa nga yung guhit."
Nitong kamay ko, sakit ah. Namumuot yung ano. Oh. Makakatae kaya ako ng tama. Ay! <laughs> Tignan mo nga, nakita ba?
Gaga ka.
Nakita ba?
I-end mo na, tapos balik mo na.
Nakita nyo? Tingnan mo nga!
Wala ang bagal sa akin.
Tingnan mo!
<laughs> Wala din sa isip ko. Basta ko naman kasi tumatayo dyan eh.
Tingnan mo nga, nakita ba guys?
Wait lang, bagal nga eh.
Wait lang, babay na.